Naka-video to, naka-video. Naka-video.
Sa mga kababayan at mga kapatid naming taga San Pablo, magandang araw po sa inyo. Ito po ay isang mapayapang kilos protesta ng mga manggagawang San Pablo Manufacturing Corporation na tinanggal nila sa trabaho noong Pebrero 2005 sa mahigit pong 7 taon ng kanilang pakikipaglaban sa kanilang usapin. Ang komisyon po ay naglabas ng isang kautusan na ibalik sila sa trabaho noon pang ika-4 ng Oktubre 2010. Subalit, ang SPMC ay nanatiling bingi at manhid para sundin ang utos ng komisyon. Dahil po dito, ang mga manggagawa ay napasailalim ng payroll reinstatement. Kaya po sa pamamagitan ng payroll reinstatement, kaming manggagawa ay may karapatan na kunin ang aming naipong sweldo. Ang depository bank po ng SPMC ay ang bangkong UCPB.
Oh. Pare, pare, sud nga pare.
Ang sweldo po namin ay nakadeposito at nakapre sa bangkong ito. Sa bisa po ng utos mula sa hukuman na may petsa noong ika-6 ng Hunyo 2012, inutusan po ng hukuman ng UCPB na release na ang mga pera para sa mga manggagawa. Ang bangko pong ito sa pakikipagsabwatan ng SPMC ay patuloy na tumatanggi na i-release ang naipong sweldo ng mga manggagawa. May karapatan ng bangko at SPMC na pigilan ang pag-release ng sweldo ng mga manggagawa sa pamamagitan ng Temporary Restraining Order o TRO. Subalit ang Second Division ng NLRC noong ika-21 ng